Ito kaniya. Oh, naka-buy one take one.
You are watching TaraShoot TV. Enjoy this video.
Good morning mga kapitik at ayan po si Mami Janet. Maagang maaga sa kanyang opisina.
Opisina.
Nasa halip na paperworks ay tuyo works. <laughs> Dried fish works. Yan, thank you Lord. Kami po ay masayang masaya. At ito po ay hindi natapos kahapon, no?
Oo.
Pero yan na may more on ano ka na lang, nagsusulat ng mga label na.
Oo.
Yan. Kaya po siya walang PPEs dahil hindi naman siya nagre-repack na.
Hindi na ako nag.
Tapos na po. Nagle-label na lang. At mamaya lamang, Mami, atin ang ipapadala yan.
Oo.
Yan po ay bound to JNT and LBC.
Hmm. Mm.
Tayo po ay nakapagpalalamove na rin. Yan. Thank you, Lord. Oh, busy-busy naman si Mami. May listahan po yun, no? Naka ano, mga naka Google Doc. Yan. God bless po sa lahat. At marami pa po. Yan, no? Yan, order pa po kayo. Marami pa. May laman pa po yun. Yan. Ang bango, fresh na fresh. Maganda, Mami, yung may ganyan talaga, no? Hindi siya ganun kaano ang amoy.
Oh, may nagtatanong kung maamoy daw dito sa bahay natin.
Wala po. Actually po, nayong tawag dito, nung unang dumating na nakasako.
Oo.
Yun talaga. <laughs> Sabi ni Janet, Mami, ibalik.
Oo.
Ah, sabi ni Janet, Daddy, ibalik mo na sa sasakyan. <laughs> Kasi may mga baby tayo, baka hindi nila kaya yung amoy, no?
Oo.
Kasi po, yan po ay dried pusit.
Oo.
Kaya may amoy talaga. Alam mo yung amoy tuyo talaga, ganun.
Oo, tuyo.
So, binalik ko sa office. Doon kami nag-repack at yan na po.
Ito yung naka-ano naman 'no.
Yes. Wala siyang amoy. Tapos, may mga nilagay kaming tissue paper para yung moist ma-absorb ng tissue, no?
Oo. Mm.
At hindi siya mag-moist doon.
Mm.
At yan po ay habang nire-repack ni Janet ay kanya ring tinitingnan isa-isa.
Oo.
Ayan. Oh. Ganda nga naman, no?
Oo.
Ito po guys ay lahat ito ay tawag dito. Lahat ito ay vacuum sealed. Ay yung iba talaga nagkakahangin, no?
Mm, kahit naman sa mga grocery daddy.
Kahit po sa grocery kami nag-o-observe ay ganun din, nagkakahangin din.
Oo.
At saka yung iba din online sa review, no?
Oo.
Nagkakahangin, hindi namin alam kung bakit. Ito na may double seal na, oh.
Oo.
Double seal. Yan. Kompleto pa rin po tayo. Kompleto ba tayo, Mami, ng dried ano natin, listahan?
Oo, kumpleto pa. Pero ang mabenta sa'tin ay yung pusit, ah, sapsap saka danggit.
Oo. Yan, mabenta po ang ating pusit ngayon. Nag-stand out po ang ating pusit ngayon, guys.
Oo.
Yan, nag-stand out.
Ito. Ito, maganda yung pagkakasil nito, oh.
Ah, maganda yun ang perfect.
Hindi katulad ng iba. Nagkakahangin. Yan, order pa po.
Ayan mga kabeshi, bound to JNT and LBC na po kami ngayong hapon. At bago yan, gusto ko lang po magpasalamat sa lahat po ng umorder sa atin.
Yes.
Yan, meron tayong kay Ate B. Unahin ko na. Meron siya, umorder siya ng jacket, t-shirt, oo.
Mga merchandise natin na. Ayan, marami pa po tayong ganito, CET na damit.
C80, yung katulad na sa'yo.
Oo, maganda po siya.
Tapos ay mga lambanog, sukang, oo, sukang puro, saka pinaanghang.
Good quality. Kay Ate B rin ito. Lambanog.
Tapos ay itong maraming maraming dried fish.
Yes.
Ito po ay bound to Zambales.
Yes, ito po ay aking tingnan mo.
Si Ate B ay based po sa Australia.
Eh, bilag na bilag, mami.
So, siya po ay butihing subscriber and sponsor ng Team Hitik.
Ate B.
Maraming maraming salamat po, Ate B.
Yes.
Palagi po kayong naandyan para suportahan kami ni Daddy. At hindi lang yun talagang kinikwento pa niya kung ano yung mga napanood niya.
Yes.
Minsan nakakausap din natin siya.
Okay.
So, thank you, thank you so much po, Ate B.
Thank you so much. God bless you more and more.
Yes, ang Lord na po ang bahalang magbalik lahat ng mga blessings sa inyong buhay.
Yes, siksik liglig umaapaw na pagpapala.
Yes. And meron po tayo kay Sir Roberto.
Yan.
Yan, to Rizal.
Ito ay mayroong suka at saka dried fish sa loob.
Oo.
Pagka kasi yung dried fish medyo kasya sa box, nilalagay ko na rin, mami. Pero pag marami, nakabukod talaga.
Oo, tama.
Yes. Tapos, JNT rin kay Ma'am Pamela.
Kay Ma'am Pamela. Si Ma'am Pamela yung nautusan din ng nanay na.
Ito din, isa din.
<laughs>
Wow, salamat po sa kanyang mother.
Salamat. Nakalimutan ko na yung pangalan ng kanyang mother.
Yes. Tapos ito po, ito'y suka din sa loob at saka may dried din.
Apo.
Tinaob ko lang at oh, wag na raw i-shoutout.
Huwag na daw siyang i-shout out.
Pero thank you po.
Mahiyain. <laughs> Salamat po.
Yan.
God bless po.
Thank you po. Yan. May nakasulat ng fragile sa kanya. Tinaob ko lang.
Yes.
Tapos last
Ayan ay ating repeat order. Thank you, thank you so much.
repeat order, guys.
Ito po ay kay Ma'am Claire, bound to Benguet.
Oo.
At siya ay dadalhin niya yan sa US, Daddy.
Oh, makakarating din ng US.
Kaya,
Oo. Oh, no, no, no. Suka yan. Sa Tita B yan. Let's go na, Mami.
let's go na, let's go.
Si Andres po'y tulog. Ah. Ay, nagising.
Gawa ni Thomas.
Sasama, Mami. Okay, palalamigin ko na yung sasakyan. God bless po sa lahat.
Salamat po. Thank you, O God, for this day.
Yes, Lord.
We bless your name and we pray na ingatan mo nga po kami sa aming lakad at ingatan mo nga po, Panginoon, ng aming mga produkto.
Amen. Jesus name. Yes, Lord.
Nawa ay makarating po ito ng safe sa aming po mga butihing subscribers. Salamat po sa inyo, O God, at salamat din po sa kanilang mga buhay. Ikaw na po, Lord, yung magbalik ng siksik, liglig at umaapaw na pagpapala, ano man ang dalangin ng kanilang mga puso.
Yes, Lord. Amen.
And pagpalain at ingatan mo rin nga po, Panginoon, ang aming pag-uwi, ang aming biyahe, ang aming sasakyan, ingatan mo po. At maging si Mama at si Bobby. In Jesus' name, amen and amen.
Amen. Yon, guys.
Let's go!
Magdi-deliver na at si Andres po ay tulog ay nagising. So, gustong sumama.
Kasama.
Yes, namimiss ko na rin nga yung kasama.
Talaga.
Laging tayong dalawa lang.
Ah, yay!
<laughs> Aba, dede agad. Hindi pa naalisin ng hingi agad.
Yes.
Aba, okay, let's go. Ayan mga kapitik, nandiyan na si Mami sa JNT. At kami ni Andres ay nandito sa sasakyan. Ayan. At tinulungan ko naman si Mami maghakot. Nandun na lahat yung aming ipapadala. Yes? <coughs> Ach! <laughs> Ako'y naligo. Ako'y naligo. Ano, Jollibee. Bakit ikay may kagat ng lamok sa pisngi? Jollibee po, ang kay Andres na nakikita. Gusto mo ba? Okay lang, madami tayong budget. May mga nagpapadala sa'yo pang Jollibee. Tinatabi-tabi ng mami. Sasabihin natin tayo magdadaan sa Jollibee, ha? You want? Wow! Gusto mo ng Jollibee?
Yay!
Okay. It's a yes. Okay. Let's go to Jollibee. Oh, bawal ka dyan. That's Daddy's property. Ayan po. Kami ni Andres ay lumipat na dito sa LBC. At mamaya ay dito naman ang mami. Mabilis lang naman po at mga nakabook na ayan. Oh, wag mo nga itatouch ang cambio. Dito tayo sa likod. Ayan mga kapitik, nandiyan na po si Mami Janet sa loob ng LBC. At kanina lamang ako'y galing din dito sa Palawan. Yan, kinuha ko yung bayad ni Sir Robert. Diyan po siya naghulog. Salamat po. Pero ngayon ay open na uli ang aming GCash. So mas mapapadali na ang ating transaction. Dahil po parang may bayad pa dyan, processing fee. Pag sa Palawan parang nasa 15 pesos. Sa Western Union, ganon. Or sa bank. Ang bank meron ding processing fee pagka bank transfer. Pero kapag GCash to GCash ay wala po. Mas nakakamura tayo. Yan, at kami ni Andres ay waiting lang sa mami. Nililingon-lingon mo ang mami. Where's mami? Where's Jollibee? <laughs> Okay. Baby, can you dance? Baby shark, tutururut, baby shark, tutururut, baby shark.
Daddy.
Daddy shark, tutururut, daddy shark, tutururut, daddy shark.
Dad.
Mommy. Mommy shark, tutururut, mommy shark, tutururut, mommy shark. Run away, tutururut, run away, tutururut, run away. <laughs> Good job. Galing po yan. Ha? Ah, may ganun pa ba? Ano ba yun? It's the end. It's the end. It's the end. <laughs> Tawagin mo, Mami. Tagal. Sabihin mo, Mami!
Mami!
<laughs> Sabihin mo, Bobby!
Bobby!
<laughs> Daddy!
Daddy!
Nanay!
Nanay!
Tatay!
Daddy!
Tito!
Tito!
Tita!
Tita!
<laughs> A, E, A.
A!
Ba.
Ba!
Ka.
Da!
Da.
Bu!
Ano may bu? Ayan mga kapitik, at tapos na po magpa-LBC si Mami.
Yeah.
At Mami, kanina may kinuha ko dito sa Palawan. Na di ba diyan nagbayad si Sir Robert?
Oo. Roberto.
Roberto, nung tayo wala pa GCash. Pero ngayon may GCash na po kami.
<laughs>
Kasi may nanghinayang ako, may bayad na 15 pesos, bank transfer may bayad, no? So yung GCash maganda, walang bayad. So kanina kumuha ako dyan, ay may kinuha rin ako. It's a surprise from Ate V!
Wow!
Ibibili ka daw niya ng rack.
Wow!
So hindi na tayo bibili para sa office mo. So ngayon,
Thank you so much po, Ate V.
Yes, buti na pa dede mo si Bobby kasi diretso na tayo sa bilihan. At isa-set up ko na kaagad. You want?
Oh, yeah.
Okay, let's go.
Nakakatuwa naman. Thank you po.
Ayan mga kapitik, kanina po ay galing kami sa Ace Hardware, Mami. Ay hindi na pala nakasale yung pinapabili ni Ate V na rack. Gawa nung kami po ni Janet ay bumili ng table, ay naka 20% off. Sayang. Yung pala ay ngayon pala ay October 1 na, Mami. Yung pala ay hanggang September. Yan, so lumipat po kami dito sa True Value. Meron dito yun, no? True Value. Yes. Baka di ay may mura-mura. At 4,000, Mami, maliit. Ay baka mamaya ay ano, may mas maganda dito. So tingnan natin.
Yes, para ma-maximize natin yung padala ni Ate V. Yes, salamat po at kami excited. Dapat ay stainless ang ating anuhin. Yung stainless tapos yung, wow, may pangarap na ako. <laughs> Gawa ng yung sa atin sa Kabeshi sa Nakara ko yung hindi masyadong satisfied yet. Binili ko online, mami. So ito, nagpadala si Ate V. Ang gusto kong mabibili natin ay yung talagang tatagal at maganda. Dahil yun ay na pwede sa bahay natin, no? Hindi lang yung pantindahan. At saka yun niya, baka akyat-akyatan ni Andres. So, yes, dahil yan ay toddler.
<laughs> Yun nga. Halika na, halika na.
So, let's go!
Let's go. Ayan mga kabeshi, ang cute-cute naman ng baby na yan. Baby pa talaga siya, Daddy.
Yeah. Still a baby.
Thank you. Namiss ko si Andres sa paggagala natin. Parang lagi lang tayong dalawa. Baby pa talaga si Andres. Yung kapit sa'yo, oh.
Pag siya mag-isa, mami, baby pa siya. Pero pagka nandyan si Thomas, aba kuya na to, no?
Parang kuya.
Nag-iiba.
Gustong gusto niya po yung ganyang hat. <laughs> Siya ang nag-ask na isuot niya yan kanina.
Ay, ganun. Yan, oh, may mga upuan din dito.
Ay, oo, eto. Oo, sabi ni Ate Bea, tingin din tayo. Oh, madami nga po dito. Oo. Oh, may rack agad, Daddy. Ha?
Ayan.
May rack agad.
Yeah. At saka ito maganda, hindi mo kailangan ng screw. Ito yung hinahanap ko.
Oo.
Oo.
Mahal din talaga yung mga. Pero stable siya, no?
Grabe. Oo.
Stable siya. Eh, tingin tayo sa taloob.
Tingin pa tayo na iba pa.
Oo.
Ay.
Wow! Gusto ni Andres. Christmas time. It's giving time, Andres. It's giving. Ito, Daddy, ang gusto ko. Paano ito ay kahit marami ka ilagay. Bah! Bah! Cute! Wow! Santa Claus!
Hindi niya pa nakikita.
Hindi niya kilala.
Oo.
<laughs> Cute!
Ah, ganito yung hinahanap mo?
Gawa na ito, mas tina mo. Mas stable siya. Oh, cute. Tatay. Andres, oh, look. Ito ng mami.
Alam ko na kung saan nakapwesto, mami.
Pasok na kami sa loob. Kung saan?
Kung saan nakapwesto.
Ah, okay. Good afternoon po.
Ito, oh.
Yan ito.
Stable na. Ito, pwede na to, Dad. Gray ang color. Ganda. Gano? Oh.
<laughs>
Ba't ang mamahal naman naman? Ang mga rack, bakit ganun, no?
Yeah.
Hindi na ako nakakita ng... <laughs>
Basketball. Ito kaya tanong natin.
May ball.
Magkano?
Baka naka-discount to, hindi kaya?
Baka nga may discount sila.
Oo.
Ito oh.
Basta stable, Daddy.
Oh, 4K.
Pwede na to sa akin. Pwede na to.
Maliit.
Ah, hindi stable.
4K, mami. Mas okay pa yung ano.
Hindi stable pati.
Oo.
Sir, meron din naka... Ano po?
Ay, mga kabeshi, yung pala nasa labas na ano, rack ay naka-sale daw.
Baka may mga naka-sale kayo na kahit ano.
Ah, tanong ko lang po kung may mga nakasale.
Oh, sakto, mami.
Naka-sale pala yun.
50% off.
Gawa ng sa Ace Hardware ay wala nang discount.
Ay, baka isa lang. Oh. Ito, mami, mga upuan nila. Oh, ang dami.
Ano pong klaseng upuan, sir?
Kahit yung basta mura lang.
Gusto mo ito?
Ah, yeah po.
Hindi, joke lang pang ano to.
Hindi, hindi.
Kapag ka may pick up ka na. Ito. Ayan, ang dami oh. Cute.
Yep. Cute, no? Ah, Andres, choose.
Oo. Wag pala yan. <laughs>
Ano gusto mo, Daddy? Yung plastic lang, di ba sabi mo? Gray din. <laughs>
Pero ang sa akin, mami, nagagamit mo ba yung upuan ko doon ng computer?
Oo.
Gusto mo yun na lang muna, gamitin mo.
Sige.
Para i-save mo na yun.
Eto. Ano to? Magkano ito kaya?
Ayoko kasi nito eh.
Ayaw mo niyan.
Oo, madali yung maano.
Puro, <laughs> si Andres wala ko ibang narinig. Dito. Ito.
Alin, alin na gusto mo?
Dito.
Ate, wait lang po ha.
Ito, Daddy, maganda rin to, oh.
Regular price lahat.
Oh, saka na yung upuan na.
Oo, saka na. Regular price lahat, mami.
Oo nga, mahal eh.
Yan na may nandyan lang ha.
Oo.
Okay. Salamat, Ate V. Yeke, nakapit mami, oh.
So, decided na kayo?
Ito yun, boss.
Ah!
Oh.
Ah, so,
Oh.
ito yun, mga kabeshi.
Naka 50%, ang original niya ay 5K, mami. May sukli kang piso.
Oh, yeah.
Tama ba, piso lang? 10 piso. Sa 5K. Ngayon, naka 50% off.
5 layer storage, 1,000 kilo na.
Okay, go. Take it. I like it. Ito yun. Ito po. Oo.
Ito yan na, Dad.
Oo, yan. Wala na siyang screw, di ba? Wala na po. Sakto na siya. Oo, mabilis.
Sige. Okay po. Ito na lang. Thank you po, Ate B.
Ayan po si Mami Janet, nagbabayad na. Si Andres ay tuwan-tuwa sa mga lights. Yes! Christmas lights! Oh, baka makuryente. Christmas lights. <laughs> Tuwan-tuwa, nakakatuwa si Andres. Tuwan-tuwa sa mga lights. <laughs> Tuwan-tuwa ka sa mga lights. Ah, ito po yung aming binili. Ayan, maganda, makapal. Ayan, maganda siya guys. Maganda po. Hindi na kailangan ng ano, tornilyo. Sa'yo na yan. Oh, baka mahiwa ka. Dito po si Mami Janet. Bakit?
Hindi naman ako malungkot.
Ha?
Ay, ano na, last day kahapon na.
Ah, kahapon din, katulad ng ano na ngayon, Ace Hardware.
Ah, Ace Hardware.
Hindi na sila nakasale.
Pero at least ito 50, yun kasi ay 20%.
Oo. Sayang. Okay, hanap pa tayo.
Oo.
Hanap pa tayo ng iba.
Stable naman siya.
Sabi ni Janet.
Ah.
Ay, nung tayo nag-SNRI. Ano, meron doon? Sure ka?
Oo, ititingnan ko. Ay, ititingnan ko na lang dati.
Baka mas mahal naman doon.
Hindi siguro.
Kasi yun ay 5K, mami, no? So, tingin tayo doon.
Tingin lang tayo.
5K po ito pagka hindi nakasale. Pag nakasale ay 2.5. Sayang. Ayan guys, nandito kami sa SnR. At ewan ko, sabi ni Mami Janet, may nakita siya ditong rack. Nung last time na kami nag-SNR, nag-renew nung kanyang card. Ibig sabihin, noon pa lang pala, naghahanap na si Mami Janet. Mami, dito na. Baka maatrasan ka noon. Oo. Sabi ko noon pa lang pala, naghahanap ka na ng mga ano, rack.
Ha?
Kasi napansin mo siya eh. Dati pa. Eh, hindi ko naman napansin. Parang isang beses lang tayo pumunta pa dito, napansin mo agad. Yan. Let's go! Ayan po si Andres. Oh, napaka-cute. Nakasombre. <laughs> Kasi nakasombrero. Dito na kami sa loob ng SNR.
Oh, wala pa. Mabigat yan, mabigat pa.
Hindi pa pwede yan sa iyo.
Hello, Andres.
Mababalian ka ng daliri.
Oh, grabe.
Hindi pa yan pwede kay Andres. Yun yung mga kami pag nagbabasketball nung high school.
Grabe ito.
Eh, ako eh, nababalian yan eh.
Uy.
Ayan. Kaya may pang baby na ball. Ayan. Oh, in fairness naman kay mami. Ang dami nga dito.
Alam mo na matagal ko siyang pangarap.
Ito mami, oh, heavy duty.
Yan na heavy duty.
<laughs> Ah, tinuturo ni Andres. Meron ka ng ganyan. May ganyan ka na, Andres. Mami Janet, natingin. Sige, tingin ka lang dyan. Binabantayan ko tong isa. Si gahol na gahol, Mami. Lahat turo na yan. Dito na kami nakarating ni Andres. Sabi niya, Bibo. Ano yan? Big ball. Ang tawag ni Andres dito ay Wii. Yun ay slide. Wii! Abay, kumuha na si Andres. Si Andres po ay kusang sumakay. Mami, sumakay na si Andres, Mami. Hindi ko na maalis. Halika! Ayaw niya pong bumitaw. Yan ay pambabae. Ikaw pati may bike na. Yan po si Andres. Kumuha na ako at napakakulit. Takbo ng takbo. Where's Mommy? Where's Mommy? Kinuha po ni Mami Janet si Andres.
Wow!
Oh.
Laki, dami, Andres.
Mahilig yan sa ano, gelatin. Kumuha rin si Mami Janet ng pita ni Andres.
Sa kwarto ko.
Mami, <laughs> oh, ito yung pangarap, yung hinahanap mo.
Yan.
Buy one take one siya, 5K.
Oo.
Okay na to kaysa dun sa isa.
Ito na lang na.
Oo, stainless siya.
Andres, labas na. Uwi na tayo.
<laughs> Okay.
Nakita na. Tara na.
Yan po si Andres, oh, nakasakay. Oo, dalawa, buy one take one.
Ayun.
5K. Yung isa, 5K dun sa isa, no? Isa lang. Hindi nakasale yan. Medyo mababa lang to, pero okay lang. At least safe. May gulong pati siya, mami. May gulong.
Oh, yung isa lagayan ko ng suka, yung isa lagayan ko ng gamit nila.
Wow.
Kasi maraming nagtatanong eh, mga gamit din nila daddy.
Okay.
Naisip ko pa rin ang aking dalawang baby.
<laughs> Ito pa niya. Oh, naka-buy one take one. Thank you, Ate B.
Thank you po, Ate B.
Oh, ito lang pala eh, oh.
Oh. Ha?
Mami, oh, nalilisan-lisanan mo lang. Yan din yun.
Ay, oo. Yan din yan na.
<laughs>
Yan nga yan.
Ayan, once again, thank you so much, Ate B.
Thank you po, Ate B.
God bless you more and more.
God bless po.
Si Mami Janet ay bumili ng bibingka.
Bibingka, Daddy.
Ba't naman niya nakasombrero pa?
Kaya tayo.
Akala niya, Mami, ay palaruan yung mga nandun.
Ah, kaya.
Habol-habol ko, tuwan-tuwa siya, may pagsigaw. Tapos yung bike, sinasakyan, ayun na yung mga panindang mga display. Akala niya ay palaruan. Okay, next time, i-sked natin yun. Dadaling ko, no? Mas na-appreciate niya na yung ganyan kasi lumalaki na nga siya, oo.
Yung climb, climb, slide, slide.
Yung parang activity, no?
Oo, more on active.
Tapos nakakita siya ng slide. Wee!
<laughs>
Sabi niya, wee! Daddy, wee! <laughs>
Thank you po, thank you po. God bless po sa lahat.
Yes, God bless you more and more.
Surely God is my salvation. I will trust and not be afraid. The Lord, truth Lord Himself, is my strength and my defense. He has become my salvation. Isaiah 12:2 NIV.